Dumating na po na bangka dito. Oh, daming huli. Tamban. Wow! Laki. Anong alimango yan?
Christian crab.
Daming huli. Isang timba. Wow! <laughs> Tayo na.
Oh, tayo. Kasi nung dala mo.
Ay, agawan na. Hala. <laughs> Agawan na po. Agawan na.
Nasa na salamin ba yan?
Oh. Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay maaga po akong magising. Bali araw-araw na po akong naagap ng gising dahil ako po ay naglalakad. At sinasama ko rin po si Mama, sinasamahan po niya ako. So ngayong umaga mga kadilag ay kami maglalakad sa tabing dagat. Pagkatapos po ay mananagbo kami ng isda sa tulay dahil si Papa po ay padating. Ayun po ay sabik sa isda. So yun, simula ng umaga ng pag-exercise. <laughs> Let's go!
Let's go!
Yan mga kadilag, madilim-dilim pa. Bago pa lang sisikat ang araw ay kami maglalakad na po ni Mama. Ayan, maliwanag na at kami ay nasa may I Love General Nakar na ni Mama. Yeah, ito na lagi ang aming morning routine mga kadilag. Maganda sa kalusugan ang maglakad-lakad. Pabalik na kami ni Mama, mga kadilag. Masarap sa pakiramdam pag naglalakad. Parang feeling ko, sa buong araw ay ako yung punong-puno ng energy. <laughs> Iyo. Kala mo talaga eh. Dito na po kami sa bahay. Good morning, Lambi at Miguel. Laba, nasa lubong. Pakagigising. Ngayon naman po ay kami nagdiretso dito sa labas dahil yung napulot ni Mamang Niyog sa tabing dagat kanina paglalakad po namin ay pinapakain na dito sa mga pato. Wow! Crunchy!
A few inches later.
Ayan, ngayon naman po ay pupunta na kami sa tulay dahil mananagbo na ng isda at sasama daw po si Talambo dahil sasalubungin ng kanyang papa kung may huli. Si mama naman po ay nagwawalis ng harapan. Papunta na po kami sa tulay nila Talambo. Talambo? <laughs>
Nagigaya ka, bu. Ha, ha!
Bo! Ha ha!
Ha, ha!
<laughs>
Oh. Ay, kaya ka mo.
Si Talambo.
Tayo ang last.
Lapit na tayo sa tulay.
Ano English yung manok?
Oh.
Sabi na
Second joy. <laughs> Second joy ang English sa manok.
Sorry.
<laughs> Sikat pala mama si Talambuhan eh. Na no notice daw sa kuwan.
Vlog.
Oh. Tatakbo-takbo pa. Wala pa, Talambo. Aba, taib na.
Meron na?
Narito na po kami. Bo, umigi ka ay. Ako'y nangingilo sa iyo. Pag ikinalaglag di yan, tubig pa naman. Hawakan mo mamaya, nakakatakot yung bulinggit na yan.
Ay, tayo doon lang maupo. Wala pa eh.
Wala pa. Tara.
Dito lang tayo.
Wala pa daw mga kadilag. Kaya dito muna kami, si Talamboy nakakangilo.
Meron pa ba kayo pumasok ng kambing? Dito lang tayo.
Paumaga lang yun.
Ah, paumaga.
Ah, paumaga. Halika dito ka. Baka ito mahulog. Ay, naku.
Yan ka kay mama, ako'y nangingilo sa iyo ha. Yung malamay mataas yung babagsakan. Hindi ka diyan pisakay. <laughs> Madami pong dumadaan at mga papasok na sa school. Hani bo? Ay ikaw, butit si Talambo ba may panghapon, hani? Hindi hectic ang schedule niyan.
Oh, mayroong kuwan.
May vacant.
Pwede pa siyang matulog. Pwede pa siyang maglaro.
Oo.
Pag tinan mo tayo, hindi na papasok.
Ay, oo nga. <laughs>
Ano eh? Papapon eh. Ilang oras lang, oh.
Ay, bukas pa na may kuwan na. Holiday.
Ay, wala na pasok.
Ay, ay. Kapatid na naman ng kuwan, ng walang pasok. Baka mamaya hindi na pumasok. Oh.
Tiyak, ay, kapatid na naman ng Biyernes, ay, malapit na.
<laughs>
Ano, papasok ka?
Ah, papasok. Buti na mo may malaking aso.
Oo.
Bo. Bo. Bo, wala ka pag kinagat na yan. Malaki pa kay Talambo. <laughs> Bo, malaki pa sa'yo. Bo, ba, nalapit kay Talambo. Wala ka.
Wala pa, Ate Nelly. Matagal yan, mga simang ayang.
Oh, wala pa. <laughs> Matagal bumaba.
Pangatutaw yun.
<laughs>
Ano yung K9 eh? Babae, lalaki?
Ba, namatay yung lalaki nito eh.
No, sayang.
Oo, hindi lalo. Dapat ay may kikuha. Lalaki.
Kaparehas. Oh. Wala pa po sila tito.
Ay, pumunta muna dito sa may kana Ate Unak pa. At wala pa sila tito. Tawagin mo yung tuta, bu! Tawagin mo! Chuchu! Cute! Kaliit. Parang si Punyong ngayon, ha? Ni kulay itim. Chuchu! Kaya nga lay maliliit ang paa din niya. Ayan, may dumadating na daw po na bangka.
Kasi mauuwi ka lang, honey.
Papunta na po kami dun sa... Ay, baka naman mama sa kabila, dadaong.
Hindi titingin na ako dito, mamarites ka dito. Ay, dinadaong si Ate Kuya, ano ah, dinadaong sa kanila.
Aba. Oh, si Tito dun sa kabila.
Sa may hagdan. Sabi tayo dito. Ay, ano, wala kang pasok sa linggo.
Dito po sa dinadaanan namin, may mga tanim na kamote.
Mamaya hapon. Kulang na lang dito sa akin isda, ako may gulay na. Italam din, italam mundo.
Mga dumating na po na bangka dito. Oh, daming huli.
Tamban, batig.
Tamban.
Liyo.
Ano yung kulay orange, mama?
Ah.
<laughs>
Bitugo.
Ah, nagkakalas.
Sabi sa saray iyon, saray.
Saray.
Buliyo. Tamban.
Hop, na si Badi ah. Mabilis si Badi. Nadun lang kanina sa taas ay.
At kumuha ka ng timba. Wala sa tayo.
Huli.
Minsan wala pa ang mga
Wala pa si Tito.
Wala pa.
Kasunod na daw, mama.
Pa si Pao.
Aba, ay maigi.
Ano daw, Ate Nene?
Ano?
Ano daw sabi ni Tita Inke?
Kasunod na daw mga papa. Oh, bayo no, may mga nag-aabang din sa taas, hani. Bo.
Iyo.
Ay, maigi dito sa baba. Tayo ready to go. <laughs>
Ano sabi doon pumesto ah?
Ano na?
Ano sabi doon pumesto?
Oo nga. Matagal, hani.
Oo.
Ay, kung ihulog kita. <laughs> Ano sabi mo sa akin kanina? <laughs> Ay, kung ako ihulog mo ng pikit, hani. Saan kaya sila kukuha? Tawag doon?
Doon sa hagdan.
Paparada. Ah, doon. Titingnan natin mamaya. Kung saan yan.
Dito. Tatlong sunod.
Bayan na po at madami nang nagdadatingan na mga bangka.
Papay bay uno sa kahulihan.
<laughs> Ah, oh, lipat, lipat. Lipat tayo, Talambo.
Hindi, diyan. O kaya dito yan.
Mamaya, tingnan muna natin kung saan sila banda.
Pag rito ay, tayo.
Sabi may papa, sa kaliwa o sa kanan? <laughs> Oo.
Ubos na ang kape namin.
Ah. <laughs> <laughs> Ba't niubos mo?
Wala, trip ko lang.
Ba ah.
Maayos si Papa nga.
Ay, saan sila? Saan?
Paano sa trip ko?
Oh, puno na han eh. Doon na sa kabila. Oh, bena, bena. Ba. Hop.
Yung isa hindi mapakali.
Pag doon sa kabila, ay di lipat.
Ayun, nagagamit na yung pangkuha pag di kayo. Nagagamit na, hindi na kaya. Cham.
May isda na si Kuya RJ. Doon, pumundo sa kabila. Ay, tama-tama ang ating pwesto, Talambo. Hop, hop, dahan-dahan ka.
Tama-tama, di na.
Ay, ako'y nangingilo sa iyo. Si Talambo po'y maliksi.
Bo, nakalag na ng papa. Mga bulo. Aray mga salmonite. Ano eh?
Santimbahan yung huli nila.
Kuya, kay nanay. Wala rin. Kakunti din dito sa timba. Wala rin kadaming huli.
Ganun na maganda at nakapagkalag na.
O, paba pa oh.
Oh. Bye, dalawa.
Dalawa pala, bo. Ay, pero mare ko yung isang ay malalaki. Ay, binukod na yan.
Bo, dito lang ikaw.
Ay, alimango. Alimango, baka dadalhin sa ano yan. Sariyan. Yan yung may
Dadali sa riyan. Baka payat. Katulad ng kamansyon eh. Hindi niya yata binili.
Wow, may alimango. Uy, Bong, <laughs> nagkano ka na diyan?
Alam mo, mamaya eh kay naggulo.
Mama, ikilaglag diyan. Hala ka ng mama. Maputi kay. Dito mo na abangan, halika, hoy. Ay, dito hindi pa rin tapos magkalas, ah. Oh. Nakayong lambat ay punong-puno ng isda, ah.
Talagang 4,000 isang kilo. Di ulam mo.
Bayan, ay lumubog na. Nako. <laughs> Ay, gustong pumunta doon sa papa. Bayan po si Kuya Wally. Ang kasama ni Tito. Nakay may tubig yung timbahan eh. Baka yun na yung mahal na alimango.
Binababa na po. Hindi makalapit mga kadilag at uhoy maputi. Kay si Talamboy di na makaalis. Nawala na ang tsinelas. Wow! Laki. Anong alimango yan?
Aba, iba halin.
Christian Crab.
Christian crab. Parang ano hani, king crab. Yung sipit parang king crab.
May kuhay, may krus siya.
Ay, <laughs> oo.
Kaya
Wait, si Kuya Wale o kaya Christian crab. <laughs> Oo. Abay, pag inabot nga ng isang kilo eh.
1,000 plus.
Nakita na ang tsinelas. Aba.
Gasan mo.
Doon ka na maghugas kay Ate Unak. Doon na. Ah. Pwede na po yung mga isda. Hop.
Ado sa unahan ko. Galunggong. Sila makakahulit may galunggong.
Daming huli. Isang timba. Wow. <laughs> Tayo na.
Oh, tayo. Kasi nung dalay mo.
Bo, halika na, Bo. Mama, gumora bells na din po doon. Halika na, Talambo. Kikasabay namin. Ay, sige, Tito. Kami po pupunta na doon ni Mama sa Kuwan. Si Talamboy, huhugasan na daw lang po muna ni Tito. Takbuhan na po sa isda. Agawan na iyan, mga kadilag.
Diyos, Mariose.
Ay, agawan na, hala. <laughs> Agawan na po, agawan na.
Nasa na salamin?
Hop.
Ano? Dali, kumuha ka na. Oo nga, kaya nga ako'y nakuha nga.
Napili na din po si Mama.
Aray ko.
Mama, baka ikay makuha din, ha?
Ito na lang nga, wala nga iba eh. Linis na lang tayo. Ay, siya dyan. Taktak ulit. Yan na, ako na ba na? Wala. Kinuha ko lang ng ilang piraso may kaliskis ang kuya at hindi rin ariyan ng tamban.
Then po yung nakuha ni Mama. Aba, si Tita pala bay din. <laughs> Nakinananagbo.
75 ang kalahati. Saka 75, 100.
Ay, naiyak na bata. Hop, kulang pa tita. 1/2. Aba, lagpas.
Malagpas na, mainit na. Mainit na, kalahati na, mahigit pa. 100, kaya tiniri. Ay, bakit naman samot-samot yan?
Apat na guhit.
Alisin mo yung, oo, yung maliit. Ay, lugi ka dyan.
Ano, tingnan mo yan.
Wala, isang kilo pa. Wala, 3/4.
Isang kilohin mo na po yung sa atin.
Ano to? Ay, apat ang guhit daw.
Isang kilo po.
Ilan iyan?
Isang kilo.
Tawad na dalawa.
Tawad kay tita. Dapat tita. Tita, magkano ang kilong ganito?
150. Kalahati lang ako na ito at. Hindi ko pa nakikilo. Okay na, mama? Oo.
Kalahati ay
Hindi na po ako kumuha ng tamban, mga kadilag. At meron na din patingkuan. Isda pa dun sa bahay po, ano eh. Oh, okay.
Hoy, sa akin na. Ayun, alam mo na iyon, kay Inke. Isang kilo.
May tutuloy na. Ay, si Talambo.
Banana yun.
Ay, na kay Tito. Hintayin na to. Sabi, huhugasan daw po niya. Bye din na po si Talambo. Nakapaghugas na siya.
Talambong, talambong.
Tamban, isang kilo, 150.
Tara na, Talams.
Sana mo, halika na.
Oh, binabrasyan ka pala, Lolo. <laughs> Tayo na. Ika na. Sabay ka na sa amin. At ang papa ay mag-aayos pa ng bangka. Nakabili na po kami ng isda. 1 kilo. Magkano, mamang? 1 kilo daw?
240.
240. Ayun na, may tawad pa. Hani, nakay 5 piraso ang tawad. <laughs> Balik na po kami sa bahay. Oh, Lambo, dahan-dahan.
Yeah. Pero sa alayo, tanan tawa ako pala bumili na.
Alayo, maalon.
At nakakita sa Facebook ng mga kakakuha kayo.
Oh.
Panahon.
May weather forecast.
Yan, ang masarap.
Ay, nagsasabong na, Lola Pila eh.
Nagsasabong na po.
Baka nangunguha si Mami Shirley ng Chinese malunggay.
Bumili na ako apat. Bumili na ako apat.
Ah. Talambo. Hindi ka na.
Masarap nga ayan, malunggay Chinese.
<laughs> Naka-isang kilo na ang isda. Ang bayad na ito mga kadilagay sa bahay na. Hindi ka na, tropa. Didiretso ka na sa inyo. Dumiretso na po si Talambo sa kanila. At siya po ay may pasok pa mga kadilag. Ayan, ito na po yung isda at ito po ay lilinisan na. Bali, pagkalinis din po ay ilalagay sa ref dahil yan ay ititira talaga para kay Papa, para po sa pagdating niya.